Magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na? At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Alright, so ayun, sa lahat po ng nakapanood ng video, nagtrending yung kaibigan namin, si John Reds Gargoles or mas kilala namin bilang Goryo. No guys, alam nyo ba guys na hindi umiinom at hindi nag-use si Goryo? Minsan, dumadayo sila ng mga videokehan, tapos pagka may pinapakanta siya, may libreng inumin, gano'n. Yung mga kaibigan niya yung umiinom. So, mas mainam, bigyan na lang siya ng tip, no? Kasi nangyari na yon, magkasama kami, so binigyan siya ng tip, tapos pinakanta ng pinakanta. Kasi hindi naman siya uminom at hindi siya nag-UC. So sa lahat po ng nag-re-upload ng video ni Ma'am Tara, shoutout pala kay Ma'am Tara. Sana man lang kung may kinita kayo dyan sa video na yan. Ito yung Facebook niya, oh. Ito. John Rails Gargoles. Yan yung Facebook niya. Guys, share nyo naman yung konti kinita nyo dyan para matuwa yung tao. Yun lang, kasi naman, mayaman yung tao, kita naman. Tsaka, Migo, John Rails Gargoles, Goryo, congratulations. Yung sinasabi ko sa inyo, darating yung tamang araw, sisikat ka rin. Ha? Yun lang. God bless you all.
Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na? At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan kung sino bang nagmamahal Siya bang naiiwan? Siya bang naiiwan? At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat sa aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?